Hello mga kabos! Wala si Hon, nasa work. Ito pumalit oh. Ayan oh, ito makulit. Ito nga pala si Mochi. At yun naman si Katsumi. Ayun oh, nasa taas. At yung isang pusa namin si Kenji. Dahil wala si Hon at nasa work, gagawin natin, magluluto na lang tayo ng dinner namin para mamaya pagsundo kay Hon at pag-uwi namin, kakain na lang siya. Kaya samahan niyo ako mga boss, mga kahan, magluto tayo ng adobong manok. Kaya tara! Kenji! Tulog ng tulog! Aba, aba, aba. May lumalapit na isa. Ano? Kung hindi pa ako tumayo, hindi ka rin tatayo. Ha? Ikaw pa rin. At yung pa isa. At ako'y magluluto na para mamaya pagdating ni Hon, kakain na lang siya. Kaya tara mga boss, samahan nyo kami at ngayon mga pusa lang ang kasama ko. Kaya tara, luto na tayo. Pandagdag din niya sa ulam na lulutuin natin. Kaya laga muna tayo, tapos hiwa na tayo ng sibuyas, bawang. Chicken! Bawang at sibuyas. Siyempre di mawawala ang siling labuyo. Pampasarap, pampaanghang, pampaganang kumain. Kaya tara. Ayan na, kumukulo na siya. Bawang. Tama natin natin, lagayan na. Lagay na natin yung manok. Dati Shake, shake, shake.
Soy sauce. Silver Swan pala. Soy sauce. Okay, pakuluin na natin. Experiment lang mga boss. Ano kaya lasa nito pag nilagyan natin ng saging na saba yung adobo? Kasi medyo hinog na. Para makain, subukan natin. Experiment. Kung magiging masarap ba siya. Sana magustuhan ni Han. Experiment. Ayan na siya. Pukuluan na lang natin, mga kabos, mga kahan. Ayan na, luto na siya. Medyo natuyuan lang ng sabaw. Pero okay na yan. Tayo na lang natin yung sagot ni Han mamaya kung masarap ba yung may saging na saba o hindi. Kaya dyan na kayo mga boss. Han! seven forty na. Susunduin na natin si Han. Medyo umaambon pa kaya magja-jacket na tayo sa abaw na natin ng jacket si Han. Kaya tara, sundo na tayo ngayon. Han, dito na ako. Akit na ako sa taas para sunduin ka. Umuulan pa. Buti na lang, may na-parkingan ako. Tara, akit na tayo. Han! <laughs> Kasama natin si Han!
Hen! Umuulan! Wala tayong video.
Pero, nakala mo lang mamaya mag-upload ako.
Ah, meron. Nag-video. Hello mga kabos!
Oo, aban.
Nakakapagod. No?
Tara na, uwi na tayo.
Uwi na! Bye-bye!
<laughs> Han! Kamusta ang araw mo ngayon?
Ayun, pagod.
Ayun, binagsak yung mga ano, yung paisa.
Oh, binagsak yung baunan ko. Kaya nga.
Pagod?
Oo, hindi sakit ng paa ko.
Masasanay ka rin niya, matagal kasi hindi nakapag ano eh.
Kaya nga. Yes.
O, paano? Nagugutom ka na?
Oo, kain na tayo. Nagugutom ka na din.
Mm, kain na tayo.
Sinundo mo pa ako.
Babay ka na sa mga ano natin, kahan at kabos.
Bye. Kahan, kabos. Bye-bye.
Bye-bye, kakain muna kami. O nga pala mamaya, tatanungin natin si Han kung masasarapan siya sa luto natin. Han, yung totoo lang, sabihin mo sa akin ah.
Sige.
Sige, bye-bye.
Adobo ang ulam. Bye-bye.
Yes. Ayan.
Han. Tikman natin ang adobo mo. Sige.
Sabi mo, masarap po, hindi ah.
Yes, kain tayo.
Lon, sarap. Ano, mapaparami ang kanin.
Mm.
Saging to, no? Sarap, kain tayo. Promise, ang sarap. Kain tayo mga kabos.
Yun. Kain na ako. Kain na tayo, mga boss.
Kain na tayo, gutom na kami.